Mga kababayan, meron po tayong breaking news. Si Zaldy Co nagsalita na po at inilaglag na si President Bongbong Marcos at si dating Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Zaldy Co, si Zaldy Co ay inutusan ni Bongbong Marcos para mag-insert ng 100 billion. Ito po <clears throat> ang Facebook page ni Zaldy Co. Ha? At mayroon po siyang video, ipi-play po natin para hindi tayo ma-copyright. Ayan po ang ebidensya ng mga insertions. Facebook po yan. Post po ito ni Zaldy Co. Ayan, 34 minutes. 34 minutes ago. 1 hour ago. Ito, 1 hour ago. So, pakinggan po natin.
Bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ayun.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM.
Nako.
At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon.
Ayun.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections, May 2022, sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM, habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo.
Yun.
Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Alright. Okay, abangan ang part 2. Part 1 pa lang po yan. So, malinaw na po. <clears throat> Ha? <laughs> Nagsalita na ang pinaka, parang ito na yata yung pinaka star witness. No? Ito na yon. Ano bang tawag doon? <clears throat> May tawag doon sa English, nakalimutan ko. So, <clears throat> paano ngayon yan? PBBM, may papunta-punta ka pa ng ano, ng <clears throat> mga ghost project, no? Sabi sa inyo eh, ang mastermind diyan eh. Ayan si Marcos at si Romualdez. Punta-punta pa sa flood control, ha? Mga ghost project. <clears throat> Kaya pala noong last year, pinagtatanggol mo pa yung flood control. Ngayon, eh, ikaw na nagbulgar. Pero <clears throat> hindi po si PBBM ang talagang nagbulgar niyan o unang nagbulgar ng mga korupsyon dyan sa DPWH project. Si Pangulong Duterte, siya ang unang nagsiwalat nung maanumalyang 2025 national budget. 'Di ba? Kasama sila Ungab. Tapos dinala ito, naghain ng reklamo sila Attorney Vic Rodriguez sa Supreme Court tungkol diyan sa mga blankong <clears throat> yung sa ano nga sa 2025 budget. Ang sumunod naman ay si Vice President Sara Duterte. Sinabi niya, ang gumagawa lang ng budget ng Pilipinas ay dalawa, si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Pero siyempre, yun ay utos, no? Utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siyempre sasabihin ni VP Sara yan dahil wala siyang ebidensya. Mayayari siya dyan at siya po ay isang abogado. So alam niya yan <clears throat> na hindi niya pwedeng banggitin si Bongbong Marcos. Pero meron po yung intelligence, sigurado tayo dyan, na alam din ni VP Sara na utos yan. Ngayon, damay dito yung secretary ng DBM, si Mina Pangandaman o Pangandaman. <clears throat> Alam niyo yan si Mina Pangandaman? Dati pa po yan tauhan ni Bongbong Marcos noong siya ay senador pa lang. May mga picture po yan, no? Nung senador pa lang si Bongbong Marcos, nasa likod ni Bongbong Marcos si Mina Pangandaman. Parang assistant yata yan, no? At yun ang isinalpak sa DBM. Siyempre, may tiwala na siya dyan. Dati na silang magkasama sa pagnanakaw siguro. At damay din si ES Bersamin. So marami pang madadamay dito. Kaya <clears throat> Ito pong korupsyon sa flood control, isang ahensya lang po ito, DPWH. Lahat po ng mga departamento, may mga korupsyon dyan si Bongbong Marcos. Ano kaya ang gagawin nitong presidente natin sa ganung karaming pera? Ano ang gagawin niya dyan? O talagang may sakit na ano, pagnanakaw? May sakit na magnakaw? Kleptomaniac? No? Hindi lang drug addict. Kleptomaniac. Parang hindi na nasisiyahan sa ano, sa 1 bilyon, 2 bilyon. Talagang daan-daang bilyon. Yan na po ang ikababagsak ni Bongbong Marcos. At mayroon pong magaganap na malalaking rally, 16, 17, 18. Sabi ni Bongbong Marcos doon sa recent press conference niya, sabi niya, mayroon na raw mapapakulong bago pa magpasko. So sabi ni Bongbong Marcos, yung mapapakulong <clears throat> tungkol nga sa anomalyang flood control, doon na raw sila magpapasko. Hindi kaya ikaw ang magpasko sa kulungan ngayon? Ha? <laughs> Baka hindi ka na umabot ng December, iba na ang magiging presidente. Humanda kayo ngayon, siguro tarantang-taranta na kayo. Kahit mapatay pa si Zaldy Co, hindi na yan maaalis sa isip ng tao. Yung sinabi ni Zaldy Co, may part 2 pa yan. Yan po ay legit sa channel o sa Facebook page mismo ni Zaldy Co. Legit po. At nandyan yung ebidensya. No? Sinave ko yung mga ebidensya. Eto, pakita nga natin yung mga insertions na inutos ni PBBM. Eto po. <clears throat> Ayan. Yung mga insertions. Oy, loading. Ayan. Yung mga insertions. Maliliit lang po. Hindi makita. Total of 100 billion. Yan ang utos. Siyempre, sosobrahan pa nila yan para meron sila tamba, meron si Zaldy Co. So, ito na po yung witness natin. Si Zaldy Co. Yung state witness na tinatawag. Dahil hindi po si Zaldy Co ang pinaka mastermind. Kaya pwedeng pwede po siyang state witness. Oo. <clears throat> So, ayan. Napakaganda nito at ewan ko kung pwedeng magpasalamat. Pero gusto kong magpasalamat, no, kay Zaldy Co. Salamat at naisip mo na magsalita. Salamat at naisip mo na Pumanig ka sa katotohanan. Labanan itong mga mastermind na ito. Siguro meron na talaga siyang intelligence, information na after nito baka patayin din siya. Ha? After makaligtas nila Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez, pag wala na sa kapangyarihan, baka mapatay din siya, kaya nagsalita na. Ito nga yung sinabi niya, bago pa siya mapatay, nagsalita na siya. Abangan po natin yung part 2. Okay, yan lang <laughs> po sa ngayon.